Hello, mga ka-farmers, diyan na punta para ato ipakita ang diskarte sa atong hanap buhay sa pag negosyo sa atong farm o poultry farm. So karon ang ato karon ipakita nato karon kaning atong first laying, no, sa kaniadto atong pagsugod pa lang sa pagpiso hangtod karon niabot na sila og 4 months. So karon ipakita nako ninyo o ipabaw nako ninyo ang akong panginabuhi karon nga pinubre lang pero naay ginagmay nga kita. So kini nga akong dati nga piso. So karon nabuhi na siya. Sara, tanawan ninyo. Di ang mga ka-farmers, mga ka-poultry farm. So karon nakita ninyo ang sitwasyon sa manok o unsay hitsura. So kani mga hitsura sa mga kuan ng itlog, makita man nato. Ang sa hitsura sa mga itlog kana bitaw ang tapay niya kanang luy-luy. So kana siya nag-start na siya og laying sa pullet or small, kana diya ra siya taman sa karon. Karon kabahin naman sa pamaagi sa nangitlog, kuha nangitlog kini may makita nato sa itsura sa manok. So kani bitaw wala naitubo ang tapay, mao ni siya ang wala nangitlog. So kini naman ang buhi ang tapay, mao ni ang nangitlog, magsugod na sila og kulit. So kini ang mga baguhan diha. So para makuha ninyo kung unsa ang mag farming o magbuhi sa RTL o sa White Leghorn. So gusto na manginabuhi diha ingon ani. So sa pamaagi na makita ninyo o mahibaw, ipahibaw na ko ninyo para sa mo mainganyo o para sa inyong panginabuhi o gusto ba ninyo ani nga negosyo. So karon para maka-observe mo diya diya na diya ta aron mo hatag kaninyo og insakto nga pamaagi. So karon mao ni ang sitwasyon sa akong RTL kaniadto sa pagsugod sa piso na
Daghang klase-klase ang makita nato sa itsura sa manok ug unsa ba himsog ba o dili. Mao ni ang insakto nga pamaagi sa vaccine o kumpleto sa vaccine. So mao ni ang ilang itsura, ang tapay pula nga buhi bitaw o buhi nga himsog bitaw sila o kining ilang dagway pula, di ba? Kini naman ang kuan, kini naman ang wala nagtubo. So mao na ang Nag-agi bitaw og kanang sakit sa pagsugod sa pagpiso, wala siya ka-survive bitaw. Mao na dayon nga wala siya nasabay sa pagtubo sa kanang tapay. Na ang sitwasyon sa manok nganong wala na nitubo ang tapay. So mao bitaw na nga sila nga wala dayon nagitlog. So karon wala siya nangitlog, so ato pa nang antusan sa pag kaning hangtod mo itlog siya, antuson pa nato sa pagpakaon, <laughs> no? Mao na bitaw, mao ni siya ang akong article kaniadto. So karon akong giantos nako siya. Mao na. So naman kini naman, kining gitawag nga Peking, mao na kana makita naman ninyo kanang usa bitaw nga kini kanang mo na nagdugo kay tungod anang nasabod ba siya diha na o naglabukay ba sila. So mao na ang pamaagi sa Peking. Daghang klase-klase nga mahitabo sa Peking. Ang Peking naman mangitlog, kana bitaw magitlog na bantay niya nga nagdugo ang kuan. Pag sa pag-itlog, makita niya sang usa ng kauban niya, tukaon dayon niya ang kanang lubot. So mao nang pag action gid nga tubod na dugo ni tubod sa pag-itlog, tukaon na sa kauban. Mao nang sitwasyon sa pagpiking o kanang lahi sad na sa pagpiking, kanang tukaon nilang ulo, magkinuha kay hangtod na nga na sige tubod ng iyang dugo. So kini siya dito man na dati siya sa tulo na sila niya, ako gibalhin siya karon dire, duha na sila. So ako sila gitupad kay but man ning usa. So dito siya ikatong iyang kauban dati mga hot ka ito, isog ba tungod sa vaccine siguro ang gitira ba, diba? Mo na kompleto sa vaccine, hot uba himsog gid sila, himsog, diba? Makita man ninyo, update na sila. O kana na nasa sa dire ipon-ipon sila kana bitaw wala nito bang tapay. So ako na sa obserbahan eh, para masabay in taon. So maluoy ang Diyos ato na basi pa lang mo kuan na siya, mo tubo na siya sa feeds o kuan then nato para na nato hangtod hangtod. So pero kini siya, ako na siyang gikuha na kay alternate na ako sa vitamins. So ang akong gibuhat sa ang ako naman pamagi sa vitamins mao na gi alternate na ako, gamit na ako ang Vitamin Pro, no? Mao na siya. Ug sa kuha naman kining sa sipon naman, mao sige gyapon na Vitamin Pro, mao na akong gamit sa electrolyte naman, light naman dati sa kuan pa sila, sa piso pa sila, wala na ako undangi. So mao na yung importante sa mao na. So daghang klase-klase nga makita nato sa pagsugod, mga observation nga kalisod kaniadto, di ba? So sa pagsugod ani, Murag kaya ba ni o dili, pero alam gyud ng mga kuan, maghimo ta og tukod ta og negosyo, kinahanglan kayanon gyud bisag nagkalisod ana mo gud na, basta ma wala gyud nato ang mga ato gyud nga mahuman ang obligasyon nato no nani kay mao man atong pangarap. So di ba kinahanglan sa tao naa gyud tay pangarap sa tagsa-tagsa. So mo ning akong gi paningkamutan nga pangarap. So ako gyud dinhi gi survive kini nga panginabuhi. So karon sa Ginoo, mao ning ilang sitwasyon. So mao ni siya. So kaniadto katong akong kalda dati nato sa pikas nga area. So gilahi na ako na sila kay dili pwede na sila itupad tupad-tupad sa RTL o sa dati naman to sila kaling, hapit to sila magkaling. So mao kini sila, makita mo nato yung tsura ang manok. Mao ni ang sa mga baguhan niya, mao ni ang kanang new RTL. So mao ni sila ang bata pa sila, no. Mo itlog na sila og one piwi poly small di rata sila tama. Ang gibasehan sa nato ani kining ilang tapay o ang ilang edad. Mao ni ang ilang edad ato sa di sad mo kuha painom ko ani na may ig 1,000, di ba? Di sad kung painom ana kay ana man na lisod naton i-kuan dayon, i banatan dayon ana, hinay-hinay ra hantod sa ilang edad kay ato na banatan na kuan nga vitamins. So makuan sila, murag makurag bitaw, murag mo kalit sila og katigulang. So mao na yung observation sad. So ato lang hinay-hinayon sila sa treatment sa pagpatuka atimanon o sa tubig. Ato ni silang kuanon kanang ilang tubig bitaw, hugasan nato pirmi. Ang akong pamaagi ani kuan man kining ako ra sa niya ang aga, hapon, hugas ano siya kuan sa tubig ining akong ipalit bitang tubig, kanang tanggalon nako kining daan nga tubig, pulihan naman sa hapon, sa apo buntag, pulihan na sad bago para sa ilang kahimsugan sa manok mo na, di ba? Kinahanglan nato nga dili sila magkasakit diya ni sa magkasipon kana bitong dili hugasan bitaw kanang ilang kasuyupan, tubigan, diya magsugod ang masakit ang manok. Kinahanglan gyud nga bantayan na gyud na nato na para dili magsakit kay kita bitaw magkuan kita sa limpyo bitaw, mao ra gyapon, same gyapon sila, kinahanglan limpyo pirmi sila para dili magkasakit.
So mao ra ni ang simple nga pamaagi sa manok. Thank you so much. Happy farming!